Malaki talaga ang impact sa Shein si Belle Mariano at muli siyang pumirma sa kanyang kontrata sa Shein Philippines. O di ba? Kahit busy-busy yan ay naisingit niya talaga ang mga endorsement niya. Nakakatuwa ang interaction ni Miss Viy Cortez at Belle Mariano. Kitang-kita na natutuwa siya kay Belle. At meron din syempre ang interaction si Donny at ang fiancé ni Miss V na si Cong T V. Grabe ang effort na ginawa ng isang fans dahil talagang ginuhit ang larawan ng DonBelle at pati na rin ng solo ni Belle Mariano ibinigay noong nag-guest sila sa T V Patrol. At syempre, nahuli na naman sina Donny Pangilinan at Belle Mariano dahil magkasabay palang pumunta noong Thanksgiving ng Can't Buy Me Love. At kitang-kita dito kung paano ilagay ni Belle sa kanyang cellphone sa pocket ni Donny Pangilinan. At dahil malinaw ang mga mata ng mga fans, kitang-kita sa pailaw na wallpaper ni Belle habang nilalagay niya sa bulsa ni Donny ang kanyang cellphone na ito ang suot. Kaya confirm na ito ang wallpaper ni Belle.